Topic natin, pangpalakas sa mga seniors at ano ang lunas kapag masakit ang inyong kasukasuan, lalo na itong inyong balikat, yung inyong shoulders. Pero andito muna tayo sa isang fitness bike. So nasa isang parke tayo, sa isang park. Paalala po sa ating mga seniors, pupunta po kayo sa park kapag alas 4 na ng hapon pataas. Yung malamig na ang panahon, magbabaon ho tayo ng tubig. Pag nandito, lagok-lagok ng tubig para hindi tayo ma-dehydrate. Ang purpose po e para magkaroon tayo ng socialization o pagkausap, hindi tayo ma-Alzheimer's, hindi tayo magkaroon ng dementia o pagiging makakalimutin, at para palakasin ang ating katawan. So ito po ay sample ng fitness bike. So sana kung meron din yung inyong mga anak, regaluhan kayo yung stationary bike. Kasi ang maganda dito, pwedeng palakasin ang inyong mga binti at ang inyong mga legs. Okay? So ito. So pag wala kayong ginagawa, pedal-pedal lang dyan para lumakas ang ating mga paa, ang ating mga binti, at ang ating mga hita. Para bumilis ang lakad natin at bumilis din ang pag-akyat sa mga hagdan. Pero marami sa atin nagkakaroon ng masakit na balikat. So ito po yung lunas natin sa pagkakaroon ng masakit na balikat. So tuturuan ko kayo ng mga stretching exercises. Eh bakit ba sumasakit ang ating balikat? May tinatawag na bursitis. Dito po meron tayong dugtungan o joints. Tapos may tubig po dyan. Yan yung nagsisilbing kutsyon. Pero bakit nararamdaman nyo? Ang hirap na magsuot ng damit, ang sakit ng ating balikat, o kaya ang hirap ng magsuklay. I guess marami sa atin nakaramdam nito. O kaya minsan may tinatawag din na tendinitis, may arthritis, rayuma, so ang dami po. Ang gamutan po dyan, una sa lahat, ipapahinga nyo, rest. Napaka-importante ho yun. Pag masakit, i-rest muna, lalo na yung unang beses nyong naramdaman. Pero pag matagal na, kailangan na ho nating mag-physical therapy o kaya mag-ehersisyo. Ibahin na rin ho muna natin yung gawain natin na paulit-ulit, baka yun yung nagko-cause ng sakit ng balikat. So makakatulong po ang stretching, stretch, ha? Ibig sabihin, ini-stretch ang katawan. Pwede po ang hilot o tinatawag na myotherapy at sa bandang huli, papalakasin po ang ating mga muscle. Okay, ito po yung number 1 na gagawin natin, yung tinatawag natin na shoulder rotation. Kasi kailangan magpapainit muna tayo, warm up. So, sa una po, puro papunta sa harapan nyo. Yan.
Count 1 to 30, papunta sa harap. Pwede nyo rin hong ibalik, papunta naman sa likod. So, iikot-ikot nyo yung shoulder nyo, papunta sa likod. So, count 1 to 30 and then rest. Tapos, next, meron tinatawag tayong clavicle. Yung nandun sa likod, yung scapula, sorry, ito yung clavicle natin, yung scapula, yung buto natin sa likod. So, gusto natin, stretch yan. Yan, ire-retract. Parang clap, tawag ko dyan, clap. Yan. Clap. Okay, para yung likod natin, nag-o-open din, tsaka yung ating chest. Tapos, pwede ho to pala sitting ah. Eto, seated shoulder stretch. Hawakan po ng kanang kamay ang kaliwang siko. I-stretch po natin pag ganyan. Pwede rin yung nakaganyan, kung ano yung mas gusto ninyo. Count 1 to 10, hold 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Pwede nyo pong i-repeat 2 to 4 times. Tapos yung kanan naman. So pareho din. Pwedeng ganyan, pwedeng ganon. Count 1 to 10, then relax. Repeat 2 to 4 times. Yun po yung tinatawag natin. Kasi syempre pag senior, mas gusto mo mas stable pag nakaupo. Ang next natin, seated tricep stretch. Hawakan ulit yung ating siko or elbow at itaas. Count 1, 2, 3, 4, 5 hanggang 10. Relax. Then repeat 2 to 4 times. Then sa kabila naman, sa kanan, hawakan po ng kaliwang kamay ang kanang siko at itaas. So mapapansin nyo, mas mataas ang nararating ng aking kanan na kamay kasi po masakit nga. Meron ho akong frozen shoulder sa kaliwa. Ang next natin, dun, seated ho, kaya ang tawag ko, seated tricep stretch. Ang next naman yung rotator cuff stretch. Hawakan po ulit ang ating siko at piliting i-stretch pababa. Nakaharap dun sa sahig. So yung kaliwa, hold 1 to 10, yung pinakamalayong kayang abutin, then relax, repeat 2 to 4 times. Then yung kanan naman po. Yan yung tinatawag na rotator cuff stretching. Tapos, ang next naman natin ay yung pointing to the sides. Yan. Kanan, kaliwa.
Ilang beses gagawin?
Siguro mga 30 counts po ito. 30 counts. So, makikita nyo mas malayo ang nararating ng kanan. Yung ating kaliwa, medyo hindi pa ganong kalayo. So, yan po. Pointing to the sides. Yan.
At meron pa pong isa, yung tinatawag na neck. Kung masakit na po yung neck, head, neck stretch nyo, yung kaliwang kamay nyo po ilagay sa likod. Kaya maganda nakaupo. Tapos yung kanang kamay nyo, ihawak dun sa inyong ulo. Tapos ipilit po na i-stretch. Yan. Masarap pong stretch yan kasi nai-stretch yung mga muscle at saka yung mga dugtungan dyan sa ating leeg. And then, yung neck, yung kanan naman. So, yan po ang mga pwede natin gawin. Pero, dun sa inyong park, sana meron din kayong yung ating mga barangay, baka gusto nyong mag-project. So, dito ho tayo. Okay? Meron pong tinatawag na wheel. Pwede nyo pong ipagawa sa inyong mga anak. Ang maganda dito sa wheel na to, dahan-dahan yung pag-stretch ng inyong shoulder. Yan. Ito hindi masyadong mataas eh. Pero yung kanan ko mas natataas. Okay? Yan. Ganyan. So, ikot-ikot lang. Balik-balik. Ito, yan. So, mapapansin nyo hanggang gaano kataas yung kaya itaas ng inyong kaliwang kamay. So, dun sa mga may frozen shoulder o masakit na balikat, eh, unti-untiin natin hanggang maabot ulit natin yung pinakamataas. Kung wala naman ho kayong ganito, edi ano na lang, sa isipan nyo, itataas baba nyo na lang, ganyan. Pwede nyo rin namang gawin yon. Bukod po dun sa mga stretching na itinuro ko sa inyo. So, sana po, kung masakit naman yung mga may low back pain, eto, may isa pa silang ginawa, simple lang siya, parang plato lang eh. Pero, gumagalaw-galaw to, umiikot. So, tayo po dito, ito dun sa mga malalakas pa talaga. Hawak po. Tapos, iaano nyo. Yan. Left, right, left, right. Maganda ho ito para lumuwag ang ating waist, ang ating balakang. Kung meron kayong low back pain, maganda ho ito. So, simple lang siya, parang tuntungan lang, plato. Tapos, umiikot po siya. Ang tawag dito, twister. Eh, para kayo nagsasayaw ng twist. Yan. So, umiikot po, revolving po ito. So, maganda siya. Para dun sa inyong mga paa at sa inyong waistline. So, sana po, ito na ang lunas sa inyong frozen shoulder o masakit na balikat. Salamat po.